So, good morning mga chief. So, meron tayo ngayong biyahe. So, papunta tayo ngayon ng Mariveles, Bataan, no? So, dito tayo ngayon sa Soldiers. Uh, ang meet up place natin, San Juan. San Juan City, kasi nandun yung mga kasama natin. Kayo na pong bahala sa amin, Lord, sa aming pupuntahan. Gabayan nyo kami hanggang sa aming makarating sa aming patutunguhan. So, let's go, time check. twelve oh four. So, gamit natin is Honda Click. So, let's go.
Good morning mga paps, kasama natin ang San Juan Pinaglabanan Riders Club. So, samahan niyo kayo papunta Mariveles, let's go!
So, yun, time check. Yan na, four forty na. So, ayan, pasok na tayo ng ano, uh, Plaridel. So, dito tayo ngayon, papuntang Guiguinto.
After ng ilang hours na biyahe, stop over muna kami dito kay Nanay Tess Eatery para mag-breakfast. So ito ang ulam natin. Alright, pampabata, pampagising. So ito ang mga kasama natin kumakain na dahil mga gutom na sila. So samahan niyo kami. Good morning everyone! Inabutan na tayo ng haring araw sa ating daanan. So ayan, napakasolid ng daan dito mga paps. Ah, nakikita nyo ang view dito, ayan o. Hindi siya ganun malubak, napakasolid din ng daan. Ayan, ang mga view dito, napaka-quality talaga. Napakaganda. Pag ganito lang lagi ang nakikita mo araw-araw, tiyak mawawala ang iyong pagod. Sheesh! Ngayon alam nyo na kung bakit masaya mag-rides, kaya madami nag-rides tuwing weekend. Dahil ayan, sa mga nakikita nila, nabubusog ang kanilang mata, napupunuan ng kanilang memories ang uh, every weekend nila. Kahit alam nilang kapos sila sa budget, eh, pinagpapatuloy nila itong paniniwala nila na saglit lang ang buhay, kaya enjoy lang natin. So ayan, napakaganda ng view, enjoy lang natin ito. Itong lahat na ito ay gawa ng itaas. So dapat natin itong makita, dapat natin ipakita din sa iba at iengganyo rin natin sa iba kung ano ang motto natin. Every weekend, rides. Alright! <laughs>
So yun, nakarating na kami dito sa Mariveles. So makikita nyo, ayan, dito kami nagpark.
Magkano ba itong parking natin? Bayaran na to.
So safety yung parking.
one hundred
one hundred overnight. Pag hindi overnight ma'am, magkano?
fifty.
fifty.
Oh, bayad na tayo.
Tapos pwede magpaiwan dito ng gamit.
Safe naman yung gamit.
Ayan. So mga helmet, pantalon, sapatos, pwede na iwan lang dito.
Tayo po, kahit ngayon, kahit bukas, okay lang naman. Pwede naman.
Safe naman.
Opo. Mm. Kasi baka bukas eh, maibenta ko yung isang motor, di alam mo na.
So, ayan, safe na safe yung mga motor natin dito. Yung sa C R ma'am, magkano yung ano nun? Yung bayad pag maliligo?
Maliligo po, twenty.
Oh, twenty pesos lang. Kaila ma'am dito.
Ano naman na yun, opo.
Per head, per head na yun ma'am, no? twenty pesos per head.
Hindi naman siya yung timba-timba na twenty per
Only yun ma'am, only.
Mm.
Ayan, ayan.
Kung ano <laughs>
Kung mala-, kung malakas kang maligo, edi isang drum, twenty pesos.
Dilim eh, no?
<laughs> Yung parking ma'am, depende sa kausap dun sa baba ba?
Ano po, opo, 'pag halimbawa may halimbawa may contact kayo at may kung saan nila kayo gustong i-parking, pero halimbawa naman datihan na kayo dito kung saan niyo gustong pumarking.
Ah, ah. Gusto mag-park. Ah, okay.
Kaya lang inform niyo na lang sila, "Ay may pa-parkingan kami," gano'n.
Nagpa-parking na.
Direct na dito.
Pero for, for example ma'am, first time, pumapayag.
First time, kung sa ano po.
So, depende sa usap pa rin sa baba, no?
Depende sa usap. Kung sino yung halimbawa yung contact niyo, halimbawa ako ako yung kapartner niyo sa parking, sa kanya ipa-parking.
Ah, ah. Ah, ah. Saan yun?
Pero kung yung kausap niyo is yung kabila,
Ayun, depende pala sa kausap, sabi ni ma'am. So, pag nag-inquire kayo sa baba, depende rin sa baba kung saan kayo bibigay ng parking, kung saan may, ano, may ahente sila.
hmm, kung may alam naman na kayong parkingan, pwede kayong mag-direct.
Parking, pwede naman mag-direct na. Sabihin na lang sa kanila na may kakilala naman.
Oh, may ano kami.
Ah, so, yun. Kayo, ang pangalan po?
Jeddah po.
Ah, kay Ma'am Jeddah.
Ay, <laughs> nagba-vlog si sir.
Ako. So, bali, ayun, hanapin nyo lang daw si Ma'am Jeddah regarding dito sa parking. So, magandang parking dito nila, ma'am. Ayan. Safe na safe yung sasakyan nyo. Kahit kotse, pwede naman dito, di ba, ma'am? Ayan, kahit kotse, motor. Yan, safe na safe dahil may bubong. Yan, di malalaglagan ng mga dagta.
So after namin sa parking, tinawag na kami dito sa baba para mag-fill up ng environmental fee. So ilalagay yung mga pangalan dito. Ang environmental fee is twenty pesos only per head. Habang inaantay namin yung bangka, food trip muna kami dito. So tara, lafang muna tayo dito habang nag-aantay ng bangka.
Yan, start na tayo sumakay ng bangka after two hours of waiting. Kakasakay na ng bangka papuntang Laki Beach. Alright. Let's go.
O nga pala, itong biyahe ng bangka is almost forty-five minutes ang biyahe, depende kung gaano kayo karami at saka depende rin kung maalon. So yung white sand na yan, ayan na po yung mismong Laki Beach. So forty-five minutes, nakarating na kami dito.
Dito na tayo sa Laki Beach. Again, second time. Hindi nakakasawang balik-balik ka na. Tubig, oh. Kita nyo naman kung gaano ka, gaano kaputi ang buhangin, no? So ito yung nakuha nilang cottage. Ito yung nakuha namin cottage. So kasya dito ang sixteen pax. Pero pag matutulog, mga five pax sa loob. Tara, pasukin natin. So ayan yung kwarto nila. Ayan. Para sa halagang three thousand. Ayan. So kasya dito, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Limang tao, anim, parang sardinas. <laughs> Pwede na sa anim. Tapos dito sa side, ayan. Pwede pang matulog naman dito, isa dito, isa dito. Tapos may upuan doon sa labas. Pwede maglagay ng duyan dito.
Oh, five hundred daw, super kalan.
So sulit na yung three thousand dito. Pero nakales pa tayo kay ma'am ng five hundred. So bali two thousand five hundred na lang yan. Dahil kaya ilang balik na rin naman dito.
Kailangan iluto natin lahat.
So ayan, busy-busy sila magluto.
Hindi, para mabilis, boss.
Ano to ma'am? Pang tinola?
five hundred, oh, sige, two hundred na ako.
Ayan, ginagawa ni mama, pang tinola.
two hundred na ako. one hundred na ako. Oh, oh, two hundred na lang.
Mama, ano ang tawag dito?
Sige, super kalan, boss.
Lato.
Pwede mo siyang kainin ng
two hundred na ako, Dan.
Pwede na pala itong kainin ng diretso.
Magkano ka?
Ay, ito yung nilalagay ng suka, ano?
Ikaw, pare, magkano ka? Tangina mo. Ganun ka na ganun, akala mo sabungero ka.
Tinatawag nilang lato-lato.
Tangina mo, wala ka palang...
Ready to eat. Ano mo niya pangalan niya po? Aisa. Ilang taon na po kayo, ma'am? <laughs>
Teka, allergy ako dyan eh. Wifi voucher. Magkano wifi ate? Per hour?
Oh, seventy.
seventy isang oras? seventy isang oras. Alam pala. seventy daw po isang oras.
seventy isang oras. three hours one fifty.
one fifty daw po three hours.
Pag mag-extend ka.
Mas libre, mas ano na yun, no? three hours one fifty.
Oh, one fifty. three hours one fifty.
So ayun yung wifi.
Dito na po kasi tayo, wala kaming gamit ng mga may-ari.
S R nine o ano?
Yung wifi nila dito is naghahalaga ng seventy pesos per hour. So pag three hours one hundred thirty, no? So mas maganda talaga huwag ka na lang gumamit ng cellphone. Magganto ka na lang.
Pag dito ka, huwag ka talaga mag-
Huwag ka na lang mag-cellphone pag nandito ka. Enjoy mo na lang yung nature, di ba? Kaysa magbabayad ka ng one fifty three hours. Ayan si ma'am. Ma'am, magkano nga to, ma'am?
five hundred po.
five hundred. Wala nang bawas yun, no? Pag vlogger, walang bawas, no? Ah, wala daw. Ayan, pag vlogger, hindi daw porke vlogger. <laughs> Ayan, five hundred pesos.
five hundred.
five hundred. Ayan, nagkaabutan. Good deal. So lahat ng galaw mo dito, lahat ng hiramin mo may bayad.
Oo, oh, ganun talaga.
Ayan ang buhay ngayon dito, ah. Okay na, ma'am.
Okay na, sana okay na ka.
Kaya ma'am, okay na kayo, ma'am? Ah, thank you. <laughs>
thirty o thirty.
Oh, ayan, thirty walis. Sige po, ingat po. So bukas, island hopping, two P M
Siyempre, after mga ilang oras sa paghintay, ayan, sabay-sabay na tayo kakain, pagsasaluhan kung ano mga merong pagkain dito.
Solid dito mga pre. Laki Beach. Walang tapon. Bukod sa maputi na yung buhangin, malinis pa yung dagat. Malinaw din yung tubig. Kahit hindi siya nagre kahit hindi siya nare-reflectan ng araw, kita mo yung linaw ng tubig nyo. Yan oh. Walang reflect yan pero kita dito. Ewan ko lang kung nakikita sa video. Ito medyo malalim itong part na to. Ingat lang kayo dito pag pupunta kayo ng Deadpool din. Daming talaba. Masugat ng paa. So guys, ito. Ito yung Deadpool nila oh. Ayan, may makikita ka rin mga isda na dito.
So ayun, tapos na tayo mag-ikot, nakita na rin natin yung Deadpool. Bukas na umaga balikan natin yung ibang part dun sa dulo kasi magdidilim na, so nag-timelapse muna tayo dito. Time na rin natin para magpahinga tayo. So habang nagta-timelapse tayo, nagpapasalamat din ako sa ating Diyos, sa may kapal, na kung ano yung mga napupuntahan natin, mga lugar, nakikita natin ito. So nagpapasalamat din tayo dahil nakapupunta tayo dito at nakakauwi tayo sa ating paroroonan.
So ito yung tent nila na nagkakahalaga ng five hundred kasama yung bedding, saka may unan. Kasya dito dalawang tao. Good for two pax, kaso solo tayo. Sara natin mga chief. Kaya kung gusto nyo mag-rent ng tent, pwede naman din dito. Siyempre medyo pricey nga lang. three hundred yung tent, tapos two hundred sa bedding, total five hundred. So pwede naman kayo, pwede naman kayo tumawad. So nakahingi tayo ng discount ng one hundred.
Good morning, good morning, good morning. So ito ang view ng Laki Beach pag umaga, pag tirik na tirik yung araw. So kakain muna tayo ng almusal. After no, punta na tayo doon sa pinakadulo ng Laki Beach, yung mga dead pool nila doon. So silipin natin siya. Samahan nyo kami, let's go!
Sa Laki Beach may mga iba't iba dito ng dead pool. Ayan, ito yung una, ito pa yung pangalawa pala. Ito yung pinakadulo. Ayan. Gano'ng kalalim? Gano'ng kalalim? Lagpas dito eh. <laughs> Lagpas dito eh. Ayan, asul na asul yung tubig. So ibig sabihin malalim na ito. Nasa mga twenty feet. Mga nasa twenty feet na yun. Ayan. So napakaganda dito sa Laki Beach. Mga cheap na high tide. So katatapos lang kasi ng high tide. Ayan, yung mga pinagbakatan ng tubig. Kaya may mga naiipon na tubig dito. Ah, napakalinaw ng tubig pero malalim. Kung hindi ka sanay lumangoy dito, malulunod ka. So ito pa yung another dead pool. Yan. Ang lalaki ng butas. Buhay yung corals. So ito, may another one pa. May signal. Ayan, meron din daw signal. Sabi ni Boss R K yan, di Boss R K. Ito, meron din dito. Isa pa. Another dead pool. So paano nagkakaroon ng tubig? Pag nag-high tide, umaangat dito yung tubig, umaabot. Kaya nag-fill out tong mga holes na to. Ayan. Mga hindi marurunong lumangoy. Ayan o. Mga takot sa malalalim. Itong part na to, sakto lang to, lagpas tao din. Pero ayan, madali ka makaakyat. Kaso mga corals yung tatapakan mo. Ayan ang mga corals na to. Corals.
So ayan, bumaba na tayo, tinesting natin itong dead pool na medyo malawak. Ayan, sinisilip ko yung ilalim baka kasi may natatapakan tayong corals at baka masira natin pag tinatapakan natin ito. So ayan, sinisid na natin. No? Alright!
Dumako tayo dito sa kabilang ibayo. Ayan, naligo yung ating mga kasama dito dahil nalalabuan sila doon sa kabila dahil puro buhangin. Itong part naman ito, puro bato naman siya kaya hindi siya lumalabo.
Sulit oh.
So may mga isda rin dyan sa ilalim na yan at lagpas tao din yan. So ingat lang sa paliligo.
Game!
Wala naman tayo ensayo.
Oh, solid! Okay, vlogger na ako. Bahala kayo sa buhay nyo.
Ito masasanay. Hindi naman siya malakas yung alon. Pwede mag-dive. Sakto, pagtala mo, hahawakan mo agad yung ilalim. So ayun oh. Kita niyo yung mga isda talaga dito. Ano? Hey. Solid. So ayun, tapos na tayo mag-dive sa ilalim. Kasi wala tayong pang ano, diving case ng GoPro. So kaya naki-video, naki ano na muna tayo sa tropa. So sulit yung ilalim, napakaganda. Madami nga lang sea urchin. Oh. Pero best experience. Ayan. Ah, may pinagkakaguluhan dito.
Grabe talaga oh.
Ah, bahala na mamaya. Pagka sampung baso na kinuha ng order, o di
Yun oh.
Pwede lang pala sa baso.
Lagyan lang ng ano.
Ma'am, ano, ano yan, ma'am?
Lagyan natin ng sibuyas.
Ano yan?
talaba.
Talaba.
Hmm, tagal na po kami nanguha rito eh.
Hindi, joke lang. Ano?
Sarap yan
Ano
Ah, malaki oh.
no?
ba tawag dyan? Talabaho ba yan?
Lalaki to, no?
Oo.
Pwede na rin kainin ito, diretso lang, te.
Magkano yan? Yan nakuha mong yan, magkano yan?
May may-ari na niyan.
Ano, ano po yan?
twenty pesos lang yan.
Yung
Hindi, yan, yan. Ngayon, magkano na yan?
O, pre-taste daw.
Hanggang alas tres lang kami.
So may order daw. Hindi tayo pwedeng makaano.
Hindi na kami.
Negosyo yun.
Wala na, nagbago na.
Ay pala, boss, oh!
Ayan, umalis na. Bibigyan ka na daw, pre-taste na daw. Ayaw mo.
Nagbago na isip ko na eh.
Nagbago na isip niya. <laughs>
So after namin maligo dun sa Lucky Beach, so nag-start na kami mag-island hopping. So papunta tayo dun sa cliff diving na tinatawag nila na umaabot ng forty feet daw ang taas. So samahan nyo kami. Katanghalian ng tapat ang aming cliff diving. After nito, diretso na kami ng uwi. Pabalik sa kanya-kanya mga paroroonan. So samahan nyo kami. Let's go!
So ayun, dito tayo ngayon sa taas ng cliff diving. Ha? Dito. Pababa. Sila sila. Ah. So ayan mga chief dito. Di po, mababa pa po ito. Yun po yung pinakamataas yan.
Tatalon doon?
Opo, sa taas doon. Ah, ito. Baba lang na yun.
Dami.
Daming isda.
Ano, hindi naman kumakagat.
Ito. Ito yung pinakamataas ko na talunan. Yan. Yan.
Tinalon mo yan.
Tinanong ko yan. May video ako niya. Yun yung pinakita ko sa'yo, madam. Tanda mo? Ayan. Kaya, tatalon ka po.
Mababaw tubig yan. Dito.
Ay, bawal tumalon dito ngayon, boss.
Dito, oh, maganda oh. Dito banda oh. Ito.
Babaw. Mukhang hindi pa makakatalon ah.
So ayun, wasted tayo, hindi tayo pwede tumalon. Tamang video na lang tayo dito sa taas. Eh naman. After ng cliff diving, dumiretso na kami dito sa Five Finger. Ito yung sinasabi lang Five Finger, ayan, parang hugis kamay siya. So ayan yung rock formation na napakaganda ng pagkakahulma ng panahon. So kakaiba talaga gawa ng Panginoon ng likha ng Diyos, no?
Ito yung tinatawag nilang five fingers. Ito yung solid ng rock formation, no? Ito yung mga dadaanan nyo dito. Lakas ng hangin. Pakalinaw ng tubig, oh. Pakaganda talaga sa Pilipinas. Lalo na kung masusuyod mo isa-isa, no?
So ayan, uwian time. So maraming maraming salamat at nakababa na tayo at pauwi na. So see you in next vlog. Peace. Thank you, Ma'am Christine. Thank you.
Balik-balik eh.
Apa. So kontakin nyo lang si Ma'am. Lagay ko na lang yung F B page niya kung saan siya pwede kontakin.